Ayan mga Ka Noypi, kain tayo. Mag-uulam tayo ng tinapa saka itlog. Pritong itlog. Niluto ni Mrs. Ayan, itlog. Tapos sinangag na kanin. Ano niluluto mo, ma?
Igado.
Ayan o. Naghimasan! What's up mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Sabado at maganda na rin yung panahon mga Ka Noypi. Wala nang ulan pero makulimlim pa rin ang langit. Ganyan. Ganyan ang langit ngayon mga Ka Noypi. Makulimlim. Pero lalabas pa rin kami ni Mia mga Ka Noypi. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya. Kakatanggal ko lang yung ano, yung mga trapal niyang iba. Nandito. Nilagay ko na dito sa taas yung sa pinto, yung mga side at harapan niya na trapal nandyan na lang. Para in case na ano, na umulan agad, kukunin ko lang. Salpak na agad mga Ka Noypi. Ganyan kadumi si Mia ngayon. <laughs> Madumi. Wawashingan ko na lang bukas dahil magsisimba kami bukas mga Ka Noypi, araw ng linggo. So ngayon, pasada tayo at mamaya bibili tayo ng feeds, pagkain ng aking mga alagang manok. So yan mga Ka Noypi. Naka 500 din ako kahapon sa awa ng Diyos. Nakahabol din mga Ka Noypi. Pauwi na nga lang ako kahapon, may isang pasahero pa na, no, na naservisan natin. Nagbigay ng 100 pesos. <laughs> Alright. Ayan. Bali 100 pesos yung naibili ko ng ulam namin kagabi. Almusal, hindi na ako bumili mga Ka Noypi. Magpiprito na lang si Mrs. ng itlog mamaya. Ayan. So buksan ko lang yung gate nang makalabas na tayo. Kalabas na kami ni Mia. At may dala pala tayo dyan mga Ka Noypi. May dala tayo dito na isa't kalahating tray na large to XL na size. I-deliver natin to kay Auntie Nena Contawi yung isang tray. Tapos ito, kalahati yung isang tricycle driver. I-deliver natin mamaya. No? So, paglabas namin ni Mia, deliver na natin agad yung isang tray mga Ka Noypi na itlog dito lang kay Auntie Nina Contawi. At shoutout kay Kuya Rocky at Ate Joy Malaki Contawi at sa inyong anak dyan na tatlo. At syempre shoutout na rin kay Kuya Ricky sa pamilya mo kuya dyan sa Canada. Ayan. Nanonood sila dyan mga Ka Noypi. So deliver na natin. Tara.
Let's go mga Ka Noypi. Dito baha mga Ka Noypi, walang daanan ng tubig kasi. Ayan, deliver na natin yung itlog mga Ka Noypi. Dito lang yan sa kapitbahay namin. Diyan na kuya, yung pinapatayo nyo, Ate Joy. Ang laki na ng bahay nyo, third floor na agad. Ate! Ate! Walang tao. Te! Ayan. Yung itlog.
Ay, si Kanay Ruel.
Uwi na ate.
Yung baga na grabe eh. Di bayad niyan.
Yung bayad na, yung bati na ate.
Amin bati na kanya.
Ang bati na?
Uwe, mano kaya to eh?
260.
260. Sige, tabayado ko ta.
<laughs> Ayan o.
Itlog lang.
May gumagawa na pala sa taas. Ayos yung ginawa nila dahil ano, naglagay muna sila ng mga poste. Buhos lahat hanggang third floor. 40.
Wen, thank you.
Thank you. Sakto niya.
Umayos ang magamin ni madam eh.
Ah, well.
Wen, madam pa
Kararbis lang aja ate dirabe.
Ha?
Kararbis lang di kalman dirabe. May sumayat.
Wen,
Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Deliver na natin. Kumita tayo doon ng 260. Ah, nandun pala yung mga tray. Ayan o, Ate Joy, Kuya Rocky, yan na yung bahay nyo. Ayan. 3 stories. Nandito kaya, lumabas na mga Ka Noypi, yung pagdi-deliveran natin isa. Wala yung tricycle niya dito eh.
Nakalabas na. Balay da manong mo. Uy. Ayan, binigay ko na lang sa kapatid nung ano, tricycle driver na kasama namin. Wala na kasi doon, mga Ka Noypi, lumabas na. Kunin ko na lang yung bayad mamaya sa kanya. CB Mall. Duwadan sa. Sa taas. Dito na. Ayan, mga Ka Noypi, kumita tayo ng 20 peso. Ayan, nakabili na tayo ng pang-igado, mga Ka Noypi. Kaso hindi pa ako nakabili ng sahog niyang gulay. Ayan, umuulan na naman. Hindi ko pa nailagay yung trapal ni Mia. <laughs> Ayan, mga Ka Noypi, may pasahero na tayo sa uncle. Saan, uncle? Tanan niya, oh.
Ayan, ti. Ayan, ayan na. Ipag nami jay, payo ta, dayag repair ti short man.
Agente Alonso.
O yun, dyan ti kanto.
Thank you, Uncle. Ayan, mga Ka Noypi, naibaba na natin si Uncle. Magpapatahi daw ng kanyang short. So, diretso na tayo ng ano, ng San Vicente. At bibili tayo ng ano, pagkain ng manok.
Binigyan naman ako ng 40 pesos ni Uncle. Ayos na ayos. Isang sako. Ayan, nandyan na yung isang sako, mga Ka Noypi, sa baba. Tas 2 kilos na, no? Integra 2000 plus egg 1000, mga Ka Noypi. Para maboost nila yung itlog. Ayan. Uwi na tayo. Meron naman na tayong nabiling ulam dyan eh. Ayan, mga Ka Noypi, dito na tayo. Kunin ko lang yung ano, yung ulam namin. Balikan na lang natin tong ano, feeds. Kunin ko lang yung hand truck. Wala, mabigat ah. Kaya kong magpuwersa, mga Ka Noypi. 50 kilos ba naman yan? <laughs> Ayan, mga Ka Noypi. Kunin natin yung feeds. May plastic man naman yung ano, yung loob niyan eh. Kaya hindi mababasa yung feeds natin. Dito na tayo. Pagkain na lang nila ngayong araw yung ano, natira. Ayan, mga Ka Noypi, kain tayo. Mag-uulam tayo ng tinapa saka itlog. Pritong itlog. Niluto ni Misis. Ayan, itlog. Tapos sinangag na kanin.
Panalo mga Ka Noypi. Tapos may kape pa dito. Sarap, no? Kayo mga Ka Noypi, anong ulam nyo? Ulam tayo ng ganito. Ito yung binili ko dun sana sa may Bayawas kahapon eh. Ito. Panalo. Kain tayo mga Ka Noypi. Mamaya na lang. Kakatapos ko pa lang na magpakain sa aking mga manok mga Ka Noypi. Lalabas na sana ako. Kaso lang, ang lakas na naman ng ulan. Tignan nyo naman mga Ka Noypi yung ulan ngayon. Oh. Tapos dito, baha na. Sa harapan ng bahay. Lakas kasi ng ulan. Ganyan nga yung sitwasyon namin dito mga Ka Noypi. Dahil sa bagyo na yan. Bali, magbubuta nga ako na mamamasada ngayon eh. Hello ka muna sa vlog, anak. Hello, Ka Noypi. Against the light ka naman dito ka ah. Ah, hi ka muna kay Ka Noypi. Hello, Ka Noypi. Beautiful eyes nga.
Ah, beautiful siya.
Ay, ay.
<laughs>
Oh, flying kiss nga, flying kiss.
Flying kiss na ako, flying kiss.
Uy, ang galing ah. <laughs> Bye-bye, Ka Noypi ka mo.
Bye-bye. Bye-bye.
Ang galing no. Ano yung naluluto mo, ma?
Igado.
Ayan o. Naghimasan. Ang sarap oh.
Ito na yan.
Ito na yan.
Tapos na.
Yan yung pananghalian at panggabihan na namin mga Ka Noypi. Ayan. Naluto na ni Mrs. Ka Noypi. So masarap na naman yan dahil luto niya. Special. Special yan.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Ayan mga Ka Noypi, labas na tayo habang wala pang ulan. Tumila na ulit. Pero may payong tayong dala. Ayan, tubig. Saka nakabota na ako. <laughs> Ayan o. Bota na tayo para hindi mababad yung paa ko sa tubig. Laging tubig kasi yung dadaanan mga Ka Noypi, kaya magbota na lang ako.
Say kayo, madam. Papanan niya, madam? 20 may isa na, oh. PUNP.
Piyo po.
Sige, madam. Ay, tatlo lang kayo.
Sayang, kala ko
<laughs> 20 may isa.
Kala ko pwede. Pwede naman, sir. Sir, pwede naman to. Magkano, sir? Pwede, magkano? Pabera ka. Dalawa kami. Sir, dagdagan mo na sa pulo eh.
Sangapulo, sir. Thank you. Ayan, mga Ka Noypi, kumita tayo ng 60 pesos. Ang pasahero dito.
SM po.
SM. SM Urdaneta. Thank you. Ayan, kumita tayo ng 40 pesos, mga Ka Noypi, sa dalawang pasahero natin. Galing Bacag. Ayan, pumila ako doon sa paradahan, mga Ka Noypi. Bili muna tayo ng diaper ni Baby Maika. Doon sa Mother Teresa Drugstore.
Kape.
Yata nga pangaldaw. Merindan.
Merindaran na.
<laughs> Sige lang. Biyahe tayo, biyahe.
Di nga banda lang?
Zone 4. Kay Rick Cars.
Ay, Rick Cars. Zone 4.
Altex. Altex.
Ayan, mga Ka Noypi. Naibaba na naman natin yung pasahero natin galing paradahan. Siyempre, 50 pesos naman yung kinita natin. Ayan, mga Ka Noypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So, pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang ulit na makakapag-shoutout sa inyo, mga Ka Noypi, no? So, tapusin nyo na lang, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from US. Shoutout na rin kay Sir Ed Garcia na nandito sa Zambales from USA. At shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Ate Marilyn Benta na nasa US. Shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin kay Kuya Joey at Ate Tessie De La Cruz from San Diego, California. Shoutout na rin kay Kuya Norman Sullivan na nagbibigay sa akin ng sideline. Shoutout, Kuya. At shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Madam Giovanni Portich and Sir Romel Portich from US. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Shaonan TV, AKA Jonald ng Taiwan. Shoutout na rin kay Ronald Tejada. Shoutout na rin kay RB Panado. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Eloisa Bilila. At shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Mary Pabroa. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc Santiago at kay Uncle Felipe Santiago ng Betis, Pampanga. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Ate Violeta Consolacion from Floro, Banag. Ayan, shoutout. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Patrick, Cherry, and Ken from Singapore. Shoutout. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Sherwin J. Shoutout kay ER Kabayan PWD Vlog. Ayan. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Reggie Gakayan. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin, mga Ka Noypi, kay Lo Arcubal. At syempre, shoutout na rin kay Fernald Arboleda. Shoutout na rin kay Elpidio Estimada Ganadin. Shoutout na rin kay Justin Pascua. Shoutout na rin kay Paul Michael Marcelo. At shoutout na rin kay Mark Cruz. So, dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout, mga Ka Noypi. At kung gusto mo ring ma-shoutout next vlog or sa mga susunod na video, just comment below lang, mga Ka Noypi, at antay mo na ma-replyan ko yan. At susunod nun, shoutout na sa pangalan mo at pangalan din ng kapamilya mo kung gustong ipa-shoutout. So, salamat sa suporta palagi, mga Ka Noypi. Lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you so much sa inyo. Malaking tulong yun para sa pamilya ko, mga Ka Noypi, no? So, salamat at dito ko na naman tatapusin ang video vlog, mga Ka Noypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.